Si Chinatsu ay isang sikat at magaling na manlalaro sa larangan ng basketball. Isang dalaga na bukod sa talento ay nagtataglay ng angking bait at kagandahan. Ang mga karakter na ito ay siya lang namang dahilan upang maakit ang atensyon ng mga mister romantiko, at isa na rito si Taiki. Isang binata na baguhan naman sa larangan ng badminton. Waring langit at lupa man ang kanilang estado subalit di iyon sa sapat upang hadlangan ang pagsinta ng isang umiibig. Kaya, para malaman kung sino ang unang pupuntos sa laro ng pag-ibig na ito, ay halina't magkwentuhan na tayo. Magdadapit umaga pa lamang ay masayang tinakbo na ng binata ang daan patungo sa eskwelahan. Tila nakasanayan niya na itong gawin sapagkat nais umpisahan ang umaga ng may pag-asa, pag-asang hatid ng iniibig na nais niyang makita. Pagkabukas pa lamang sa pinto ay heto't sinalubong siya nito ng bola na agad naman humingi ng paumanhin. Sayo na ito, kaya sana patawarin mo rin ako, sambit ni Chinatsu na nagpakilig kay Taiki. Ito ang Aimi Academy, isang sikat na eskwelahan para sa sports kung saan ang umaga ay para sa practice lamang. Nais ni Taiki na siya ang laging mauna ngunit lagi naman siyang nauunahan ni Chinatsu na kanyang iniibig. Napakwento na lang ang binata sa pantasyang kasal, ngunit agad naman iyong kinundena ng kaibigang si Kiyo. Ayon sa kaibigan, si Chinatsu ay isang sikat na atleta sa loob man o labas ng eskwelahan, samantalang siya ay isang tipikal na manlalaro lamang sa badminton. Ang agwat ng kanilang estado ay lubhang malayo, at ang pakikipag-usap dito sa oras ng practice ay ang tanging pagkakataon upang punan ang agwat na iyon. Giniit ni Taiki na dating manlalaro ng basketball ang ina at sa patuloy na pagiging negatibo ni Kiyo ay sinabing, walang sino man ang nanalo ng hindi sinubukan. Dahil sa determinasyon, hinamon ito ni Kiyo na kunin ang numero ng dalaga, nang biglang dumating si Hina. Nagkulitan muna ang magkaibigan habang O P naman si Kiyo sa isang tabi. Matapos ito, dito na nagtanong ang binata sa kung ano ang mga bagay na nagpapasaya sa isang babae. Nabisto ni Hina na tungkol ito sa pag-ibig, kaya sinabing tigilan nito ang maging supot at sa halip ay dapat maaasahan at cool. Higit sa lahat, dapat ay maskulado gaya nito at ikinatakot naman ng dalawa. Kinabukasan, inabutan ng binata si Chinatsu sa labas kaya sinamantala iyon at nagtangka upang makausap ang dalaga. Nag-isip muna ito ng maaaring mapag-usapan, yun nga lang ay naterpay pa din sa huli. Subalit, sa pagbahing ng dalaga ay dito na siya kumilos upang ibigay ang kahit ano na maaaring magtanggal ng lamig. Kaya, matapos maisip na O A na siya ay dito na nahiya ngunit ikinatuwa naman iyon ng dalaga. Pinasalamatan nito si Taiki at sa pagbahing nito ay nilagay ang scarf na binigay kanina ng binata. Nakita ni Taiki ang matamis na imahen, at sa pamamaalam ng dalaga ay nagulat kung paano nito nalaman ang buong pangalan.
Nag-akala ito na kilala na siya ng dalaga, ngunit nang makita ang panyong may pangalan na bigay ng ina ay nalubos ang pagkahiya. Ganun pa man, nagbigay lakas iyon sa practice at maging sa C R ay napapangisi pa nga si Romantiko. Balak naman nitong kunin ang numero ni Chinatsu ngunit doon naman siya muling kinulit ni Hina. Nagpayo ito na wag masyadong taasan ang pangarap at kunwari naman ang binata na walang pake. Ngunit, nang sabihin ni Hina na nakita umano nito si Chinatsu na may kasamang lalaki ay dito na nabisto ang ligwak. Sobrang inis ang dulot nito sa binata, na napatingin na lamang sa iniibig. Kinagabihan, naiwan ni Taiki ang kanyang towel kaya bumalik sa silid, nang sa di inaasahan ay nakita ang dalaga na nagpa-practice pa din. Nang tanungin ito ukol doon ay sinabi namang dahil di kumbinsido sa naging practice. Nagpayo si Taiki na wag nitong abusuhin ang katawan, ngunit sinabi ni Chinatsu na sadyang gusto pa niyang maglaro. Napagtanto ni Taiki na talagang mahal nito ang basketball, nang ipasa nito sa kanya ang bola para mag one-on-one. Kumain man ng alikabok ngunit napansin naman ni Chinatsu ang ayos ng kanyang galawan. Sinabi ng binata na basketball player ang ina kaya minsan ay naglalaro sila, bagay na pareho rin sa ina ng dalaga. Nagtanong si Chinatsu kung naisipan din itong magbasketball, ngunit sa eksena pa lang na ito ay halatang ligwak na. Sinabi ni Taiki na mas gusto niya ang solo play, sapagkat manalo man o matalo ay sa kanya lang ang responsibilidad. Pinuri ni Chinatsu ang dedikasyon ng binata sa pagsasanay, bagay na waring ayaw pa nitong tanggapin. Kung ano ang dahilan ay kanyang nilahad sa isang flashback isang taon at kalahati ang lumipas. Nang una niyang buksan ang silid ay dito niya rin unang nakita si Chinatsu na umiiyak, kung saan kanyang napag-alaman na muntik na sana itong magkampyon sa palarong pambansa. Ang resultang iyon sa kabila ng matinding pagsasanay na nagdulot ng pagkadismaya, ay ang siyang rason kung bakit ninais niya ring magsanay ng husto. Naisip ni Taiki na yun mismo ang sandali na nahulog siya sa dalaga, habang tila masakit kay Chinatsu na maalalang muli ang sandaling iyon. Dito na dumating ang guard kaya nag-ayos na sila, nang sa di inaasahan ay magkaroon sila ng matamis na sandali dahil sa pagkahulog ng bola. Nilubos na iyon ng binata lalo't kumpara sa una na malamig ito, ay naramdamang mainit na ang kamay ng dalaga. Sa sumunod na umaga, dito naman nakita ni Taiki ang isang magazine na laman si Chinatsu, kaya napatanong ang ina kung kilala ito. Nagkwento ang ina sa panahong teammates pa sila ng nanay ni Chinatsu, kaya ang isa ay nakasilip ng pag-asa. Ganun pa man, nang sabihin nito na lilipat na ang pamilya sa ibang bansa ay halos di na maipinta ang mukha ng binata. Sumagi sa isip nito na yun marahil ang dahilan kung bakit nito kausap ang coach, na ngayon ay tumakbo na palabas.
Masakit para sa binata na ang mga pagod, hirap, pawis, at ang pangarap nito ay itatapon ng ganon-ganon na lamang. Kaya, kahit hingal pa siya sa pagtakbo ay lakas loob ng sinabi sa dalaga, na sikapin itong makarating sa palarong pambansa. Ito ang kanyang inspirasyon sa pagsasanay, lalo't sa kabila man ng pagkabigo ay hindi sumuko. Nagpatuloy ang binata subalit naputol iyon, matapos sabihin ng dalaga na hindi siya mangingibang bansa kundi ang pamilya lamang. Kung kaya, dahil sa maling akala ay nalubos ang hiya ng binata. Tatakas na sana ito, ngunit dito naman sinabi ni Chinatsu na malungkot man sa kanya ang malayo sa pamilya, subalit nagkaroon naman siya ng oras para muling abutin ang pangarap. Ang bagay na iyon ay dahil kay Taiki, kaya naman kanya itong pinasalamatan. Tila nahiya ang binata sa papuri ngunit wala siyang takas sa muling one-on-one. Ang kasunod, sobrang pagkaloka sa umaga ang dulot sa binata matapos maisip ang mga kakornihan. Dahil doon, si Chinatsu ang huling taong gusto niyang makita sa linggo, ngunit tila ayaw siyang patakasan dahil ito ang una niyang nakita. Sinundan pa iyon ng paglilinaw ng ina na doon na maninirahan ang dalaga, kaya wala nang mapagsidla ng gulat ng binata. Nagpatuloy pa iyon hanggang gabi, matapos ang formal na pag-welcome ng kanyang pamilya sa dalaga. Humanga ang ama at lolo sa ganda nito, habang si Taiki ay hindi pa rin makapaniwala na kanya nang makakasama ang iniibig mula sa araw na iyon. Pakiramdam nito ay tila maglalaro siya sa Olympics, ngunit dito na dumating ang dalaga at nagpaalala na pwede na itong maligo. Nahiya naman ito lalo't nakita si Chinatsu na bagong ligo, kaya kunwari ay nagbasa. Sa kabila nito, tila pareho sila ng interes sa mga manga kaya dahil sa lapit ay lumayo na si Taiki. Pinahiram nito ang manga, at dahil sobrang cute ng kaharap ay nagtaka. Sinabi naman ng dalaga na masaya lang siya, pagkat kahit di niya gaanong kilala ang magulang ng binata, ay kasama naman ito na nagdudulot ng ginhawa. Sunod nang nagpaalam si Chinatsu, at naiwan ang isa na guilty sa pagka-insecure sa dalaga. Pagkarating sa tab, napaisip ito kung wala ba talagang isyo ang dalaga na manirahan kasama siya, kaya heto at kumalikot na naman ang pantasya. Kung kaya, tila tigre itong sumugod sa laban na ganadong makipagsagupa. Nagpaalala na lang si Kiyo na sikapin nitong walang makaalam, subalit lunod na lunod ang isa sa kanyang ibig. Dahil dito, pinakita ng kaibigan ang fanbase ng dalaga na tiyak aalma, kapag nalamang ang isang Taiki ay kasama nito sa isang bubong lamang. Ganun pa man, sinabi ni Kiyo na swerte talaga ito at baka ma-take advantage ang sitwasyon upang tuluyang maging magkasintahan. Subalit, tila ayaw ni Taiki na isipin muna iyon, sa halip ay sinabing bilang respeto sa pananatili nito para sa pangarap, ay nais niya ring makarating mismo sa palarong pambansa.
Yun ang kanyang paraan upang humabol sa level ni Chinatsu, ngunit hindi rito kumbinsido si Kiyo pagkat bukod sa mahirap ay malayo pa si Taiki sa liwanag. Sa kabila nito, positibo ang binata at determinadong makamit iyon, kaya napasuko si Kiyo sa ensayo. Maging si Hina ay di ma-worry kung saan galing ang determinasyong iyon, at matapos sabihin ni Kiyo ang rason ay pareho rito na duda sa kakayahan ng binata. Ngunit, sa isip ni Kiyo ay alam nito na may potensyal ang kaibigan, pagkat maging sa pag-uwi ay nagsasanay pa rin si Taiki at pinapanood ang kanyang baldog na galawan. Dito na dumating si Chinatsu at nagusisa, kung saan napag-alaman ang tungkol sa film training ng binata. Na-interes dito ang dalaga at nahiya naman ang binata, ngunit matapos sabihin lagi itong pinapanood sa practice ay wala na ring nagawa kundi ipakita iyon. Bilang manunood ay humahanga si Chinatsu, ngunit tapat si Taiki sa kakayahan at kung hindi umano niya pagbubutihan ay di niya mararating ang nationals. Nagulat silang pareho sa planong iyon kaya todo palusot na ang isa, na gusto sanang sabihin iyon sa pamamagitan ng resulta. Dahil dito, nagparinig tuloy ang dalaga na kung di umano ito tutupad sa salita, kaya sa huli ay napasubo na nga ang binata. Sandaling nagpaalam si Chinatsu at sa pagbalik nito ay dala na ang isang charm, na kanyang ginawa matapos magdesisyong magpapaiwan. Wala itong lakas ng loob upang sabihing ibibigay iyon, ngunit agad namang kinuha ni Taiki. Dali-dali nitong bastang tinali lang iyon dahil sa excitement, kaya dahil mali ay nakatanggap pa ng bonus. Tinali iyon ng dalaga at sunod pinakita ang kanya, upang ipakitang pare sila sa pagtupad ng parehong pangarap na makarating sa palarong pambansa. Magkahalong pag-asa at kilig ang dulot noon kay Taiki, kaya sa bawat kalikot ay may tatlumpung sit-up siyang gagawin. Kinaumagahan, nagtaka si Chinatsu at maagang nagising ang binata, ngunit ang di niya alam ay ganado na ito dahil siya ang inspirasyon. Waring mag-asawa na itong nagpaalam sa isa't isa, kung kaya gayon na lamang ang lakas ng binata sa pagsasanay. Teka, may nangyari ba sa inyo nung chicks na basketball player? Sambit ni Hina na nagpaligwak sa binata. Patuloy nitong kinulit si Taiki na sa isip ay impyerno lamang ang naghihintay, pag nalaman ng dalaga na naninirahan si Chinatsu sa kanilang bahay. Sa di inaasahan, nagsalubong ang kanilang mga landas at tila nagkahiyaan, ngunit sa pagbalik ni Chinatsu sa wallet ay bistado ang ayaw pahalata. Subalit, dahil sa kakaibang ikinilos ay tila iba naman ang naisip ng dalaga, na ngayon ay malamig na umalis. Habang natutuwa si Hina sa nakitang eksena, kinundena naman ni Kiyo ang pagiging baldog ni Taiki at dapat umano ay sinabihan na nito si Chinatsu na isekreto ang tungkol sa kanila. Sinabi nito na kung patuloy siyang iiwas ay baka isipin ni Chinatsu na ayaw niya rito o mas malala kung isipin nitong wala siyang pake. Mula rito, nagpatulong ang isang instructor sa pagbuhat ng upuan, ngunit ang kaso ay napasama sina Hina at Chinatsu.
Balak ni Taiki na linawin na ang lahat sa iniibig, ngunit sa unang pagtatangka ay masakit ang naging resulta. Habang iniisip nito kung saan siya nagkamali ay nag-e-enjoy naman si Hina sa mga eksena. Sa kanilang lakad, dito na nagtanong si Hina kay Chinatsu kung meron na itong kasintahan, kung saan sumagot naman ito nang wala pa. Di malaman ni Taiki kung paano nito natatanong ang isang senior ng ganang bagay, ngunit ika ni Kiyo na flexible nga raw ito bilang gymnast. Nagpatuloy si Hina sa mga tanungan ngunit natigilan, matapos sabihin ni Chinatsu na sa basketball lamang siya nakafocus. Dito na nakaramdam ng hiya si Hina, at sa panig ni Taiki ay inaasahan na iyon kay Chinatsu. Nang matapos na sila, dumating naman ang isang instructor dala ang magandang balita para kay Taiki. Sinabi nito na isang coach ang nakitaan ng potensyal ang binata, at inaasahan itong makakapasok sa nalalapit na national preliminaries. Natutuwang gusto yung ipagmalaki ni Taiki kay Chinatsu, yun nga lang ay nagtatampo pa rin ito. Napatanong si Hina kay Kiyo kung may isyo ang dalawa, ngunit taliwas rito ay sinabing bagay umano ang mga ito. Pagkarating sa practice, lalo pang pinagbutihan ng binata ngunit kakambal noon ay ang inis, dahil bukod sa di niya pwedeng sabihin sa iba ang tungkol sa kanila ni Chinatsu ay nagkatampuhan pa dahil doon. Sa ibang dako ay wala rin sa focus ang dalaga, at sa pag-aalala ng binata ay nantrip naman ang kaibigan na bawal umano, pagkat sa labas ay strangers lang sila. Dahil dito, di na nakatiis si Taiki kaya kinumusta ang iniibig. Pakyut naman itong nagtanong na di ba estranghero lang tayo sa labas, kaya naman nagsorry na ang binata. Inamin nito na nahihiya siya na magkasama sila sa iisang bahay, ngunit ang ayaw niya ay malaman iyon ng iba pagkat maaaring maging sanhi upang hindi sila makafocus sa practice. Naniguro ang dalaga kung yun lang ang dahilan at kinumpirma naman ng binata, ngunit sa kasunod ay dito na naging malinaw. Sinabi ng dalaga na akala umano nito ay gusto ni Taiki ang chicks na kasama, kaya umakto itong strangers lang sila. Dagdag pa nito na ang pagtatanong ng binibini kung may boyfriend na siya, ay waring kumpirmasyon na gusto rin nito si Taiki. Sa puntong iyon ay naiintindihan niya nga raw na kailangan niyang itago ang pagtira sa bahay ng binata, at umakto na ring strangers lang sila. Ito ang maling akala of the day na nagdudulot ng kasiyahan sa binata, habang ang isa naman ay lubhang napaka-cute sa mga oras na iyon. Ang eksenang ito ay natunghayan lahat ni Hina, at sa mabilis na pag-usad ay makikitang nagpupulong na ang mga qualifiers, para sa gaganaping pagpili ng mga kalahok sa Interhigh. Pinaliwanag ni Kiyo ang matrix kung paano makakarating si Taiki sa tuktok ng paligsahan, at ang huling paalala nito ay ang matalo ng binata ang senior na si Hario. Isang second year na nag-top three sa Japan sa nakaraang Interhigh.
Positibo si Taiki na mananalo ngunit matapos ipaalala ni Kiyo ang estado ay ligwak agad. Mula rito, nakita ng binata ang ibang mga mukha, kung saan sinabi ng kaibigan na nais ng mga ito na makitang maglaro ang mga baguhan, ngunit higit sa lahat ay ang makita ang chick superstar sa larangan ng basketball. Maging sa isang dako ay meron ding sariling fanbase si Hina, ngunit normal lamang iyon pagkat nag-top four lang naman siya sa rhythmic gymnastic, at sa palarong pambansa pa mismo. Ayon pa sa mga Martes ay kasali ang ama nito sa national gymnastic team, kaya di kaila na nasa dugo nito ang larangan, kaya may ganang maningil ng dalawang libo sa viewing fee. Kinulit nito si Taiki na nakakatunaw umano ang titig na matapos itanggi ng binata ay ayos lang umano pagkat chicks naman kasi siya. Lumingon na lang si Taiki, at pagkakita pa lang kay Chinatsu ay practice na kaagad. Iyon ang O A na galawan na nais niyang baguhin, nang sa di inaasahan ay lumitaw na naman si Hina. Naparoon ito para magsanay sa kalapit na lugar sa bahay ng binata, kung kaya kabado na ito at baka mabuko. Bilang tugon sa problema, plano ni Taiki na mauna na sila bago pa saktong umuwi si Chinatsu, ngunit sa una pa lang ay halatang di iyon magiging madali. Nang huminto si Hina sa isang pwesto, agad nag-alok si Taiki na bilhin ang taiyaki subalit tumanggi naman ito. Bilang isang gymnast, masyadong strikto ang kanilang diet pagkat kaunting lampas lang sa timbang ay laking problema ang dulot. Kaya, kahit pa gusto niya ang pagkain ay piniling umayaw pagkat ayaw makompromiso. Dahil dito, napahangan na lang ang binata sa disiplinang taglay ng dalaga. Kapag iniisip niya nga raw ang pagkakaiba ng salitang normal sa kanyang pagitan at sa mahuhusay ay stress lang ang dulot, ngunit sigurado siyang sobrang cool ni Hina para mag-compete sa level na iyon. Tila bago iyon sa pandinig ng dalaga na hindi nakapagsalita, habang ang isa ay nahiya na dahil sa mga kakornihan. Muling nang ulit si Hina na mas cool umano si Taiki, pagkat kaya nitong makipag-usap ng normal sa isang chick superstar. Sa kabila nito, sinabi ni Hina cool din ang binata lalo kapag hindi umaatres sa mga pagsubok, kaya naman gusto niya rin itong manalo. Matapos iyon, dito na narinig ng binata ang boses ni Chinatsu at nang lingunin ito, ay tumambad si Hario na masayang nakikipag-usap rito. Dito muna nagtatapos ang recap. Palike naman kung iyong nagustuhan hanggang sa muli.